Alam nyo ba kung bakit bilib na bilib ako sa mga DDS? Kasi hindi lahat ng DDS ay adik, pero lahat ng adik ay DDS. At proud na proud sila sa 10-year validity ng passport, pero wala naman silang mga passport.
Yung nagsabi na 10 years passport, mga OFW yun. Ang ibig mong sabihin, wala silang passport, nakapunta sila sa ibang bansa. Sana all.
Gago!
Eh, panoorin pa natin to.
Passport. Tapos, galit na galit sa adik, pero ibinoto yung adik. At nagdarasal sila, nagmamakaawa sa Diyos, pero tuwang-tuwa sila at pumapalakpak nung tinawag na estupido ni Rodrigo ang Diyos at minura. Ganon sila kagaling. Kaya super proud ako sa mga DDS. Tapos magbabanta pa yan, na tutukhangin ako at papatayin. O kaya tatawagin akong bangag. Eh sila lang naman yung mga bangag at adik.
Sana all. Labanan pa ngayon sa mga champion. Tigre ng Norte at Agila ng South. Yung nalaglag na sa tahimik muna kayo. Kasi wala pa kayong laban. Baka sa 2028 may schedule na kayong laban, pero huwag kayong mag-expect para champion yung laban nyo. Pang third place lang yun. Okay? Di masaya.